Ngayon ako ay magpakilala sa inyo. Magandang hapon po, Binibining Angeline at mga kaklase. Ako po ay si Jos Renzo N. Batican. Ang palayaw ko ay Kuy Kuy. Ako ay walong taong gulang. Ang pamilya ko ay nakatira sa Doha, Qatar. Ang mga magulang ko ay sina Ginoong Rino at Ginang Rose. Ang tatay ko ay isang inhenyero ng eroplano. Ang nanay ko ay isang guro. May dalawang kapatid na sina Lance Lawrence at Justin Killian. Ang hilig ko ay pagguhit. Gusto ko maging isang inhenyero paglaki.